What's up guys? What's up mga boss? Morning! Nakapasok na naman ulit tayo. At ito, kahapon, bago kami nakapasok sa subdivision, pinaswab test muna kami. Sobrang higpit. Mga boss, ito, wildeng naman po tayo ng, uh, ng gate. Pinaka-padlock. Ano ng padlock. Kaya mga boss, ginawa natin kahapon. Ayan. Ayan mga boss, ginawa natin apat kahapon. Apat. Ito naman ang gagawin natin ngayon mga boss. Ito. Wala tayong materyales ng pintura. Kaya wildeng naman tayo. Para matapos na tong gate na to. Okay mga boss, umpisahan na po natin.
Simulan na natin to mga boss, magwildeng tayo ng handle ng gate at lagayan ng lock ng gate mga boss. Tara, samahan ninyo ako mga boss. Huwag po ninyo kalimutan mag-like at mag-follow sa aking Facebook. Salamat ho mga boss idol. Sukatan ko muna yung handle ng gate natin kung gaano kalaki para maputol na natin yung tubo na gagamitin natin para sa handle ng gate at lagayan ng lock para pagtapos nito pintura naman ng gate ang gagawin natin po. Nasukatan ko na yung handle ng gate natin kaya simula ko naman magputol ng tubo para bilugin natin ang dulo at wild engine natin para malagay na natin ang handle sa gate at lagayan ng lock para goods na tayo po. Pero sa'yo hindi pa rin ako goods kailan kaya ako maging goods sa'yo po, joke lang po. Okay lang kahit hindi ako maging good sa'yo, alam ko naman may mahal ka na na iba, joke lang siya na magtrabaho na tayo para matapos na itong pinapagawa sa atin para sa sunod magpintura naman ako ng gate mga boss, let's go.